Kasi may history ako ng...
Ano, Papa? Nadala na sa ospital?
Mm.
Di mo na kaya?
Hirapan ako.
Hmm, isang araw ka pa ganyan eh. Baka sa biyahe ka pa abutin ng pagod ulit.
Yeah. Yeah.
Tara na.
Mm-mm.
Saan tayo, Holy Family?
Yeah.
Ano?
Yeah. Yeah. Mm. Ganun ko na yung ano, no? Yung bag ko.
Mm-mm.
Yung ah, pera.
Ano to?
Yung pera.
Yan ako na.
Sige na. Ito na. Hindi na. Yung cellphone ko, no? Pero, yung tsinelas ba doon?
Meron dito.
Sa likod na nakaupo na.
Ah, sige.
Yan na.
Yeah. Ano ba nararamdaman mo, Papa?
Eh, di ba nakikita niya pag bigla akong nagigising? Parang
Oo. Bigla ka natayo. Halimbawa, konting magising ka lang.
bigla akong tumatayo, ano?
Ba, konting ba, may marinig. Kasi abo, ako nagising din ako. May narinig tayong lagabog or ganon.
Mm.
Hindi ako natayo. Kumbaga namumulat lang ako, nagugulat ako sa'yo.
Parang ako hinahapo.
Nakatayo ka na kaagad.
Tapos parang ako hinahapo, ano?
Mm-mm. Alam, sa ano tayo, Holy Family, ha? At least eh, kung matitingnan ka ngayon eh, parang flight mo na rin bukas actually sa isang araw. Mahirap pag sa eroplano ka nagkaganyan, eh, isang araw pa nasa may pakiramdam mo, di ba? Di ba, isang araw dadalhin ka na dapat namin.
Yeah.
Eh medyo naging okay-okay pa kahit papano nung natulog ka. Eh ngayon, ganun ulit.
Pero ang ano ko ngayon, mayat maya.
Mm-mm.
Mayat maya nararamdaman ko.
Yeah, nung nagpabukas ako ng pinto, di ba? Nung nagising ka.
Na, pa, nag, paano hindi ko alam yun?
Hindi na nagpabukas ako ng pinto, di ba nakalock?
Yeah. Hindi ko na maalala.
Parang nagising ka, tapos sabi mo nahihirapan ka.
Kanina lang yan.
Mm-mm, tapos nakatulog ka ulit. Sabi mo, no, kanina nahihirapan ka na no, tapos nakatulog ka ulit.
Mm-mm.
Tapos ayun, ganyan ulit ngayon.
So, kanina, na, nangyari na tapos nangyari ulit.
Mm-mm, yeah.
Yung una, hindi ko na maalala.
Para mabigat yung ganito ko sa dibdib.
Mm-mm.
Hindi naman tayo masyado nagkakakain na sobra eh, di ba? Hindi naman tayo.
Yeah. Bihira nga lang tayo magkakain ngayon eh.
Saka nag-iiwas ako.
Saan na tayo?
Ah, papanik na rin.
Um, yeah. Kailangan ba nakamask?
Kailangan na tayo mag-mask. Wala tayong dalang mask.
Wala tayong mask.
Lahat, lahat sila nakamask.
Okay lang, mamaya na lang. Parada mo muna ito, handbrake mo. Wala ko. Ano si Drew? Wala pa kami.
So guys, wala kaming face mask. Ayaw kami papasukin sa loob. Kaya bibili muna si Drew. Sana may mabilan siya kasi hindi kami makakapasok pag walang face mask.
May history po sila ng high blood, diabetes, asthma.
Ah, yung, you mean, da, nag, kung nagkaroon na ako dati?
Like, apo.
Wala.
Sa pamilya po, sir, high blood po.
Hindi. Hindi. Parehas.
Diabetes din po.
Meron.
So ngayon guys, pupunta ako laboratory para mapacheck si Papa yung dugo niya para ma-check kagad. Ito po.
Ako.
Happy Valentine's Day!
Ah, happy Valentine's daw.
<laughs>
Sakto pa. Ano oras na ba?
twelve na.
Happy Valentine's.
Mag-aalauna na.
twelve forty-eight.
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's Day.
Pero medyo ano na ako na. Medyo, medyo okay-okay ako ngayon. Kaysa kanina.
Mm-mm.
Medyo gumana yung pakiramdam ko. Nag-B P ako one fifty.
Nung una na.
Dalawang team, kaso ito talaga yung bata, hindi na ulit ka na. Yun yung ano, yun yung kasi
Oh.
Ba't kayo ba black ano?
Hindi, hindi ko na. Hindi kasi nagre-ring parehong Facebook.
I think hindi, ang, ang hina na signal sa loob eh.
Hindi, may wifi na ako.
Paano mo na phone ko?
Kasi kung ano kung
Hindi, sige na.
Hindi ka na?
Yeah.
Uwi na tayo.
Hmm, medyo okay na ako.
Okay naman yung results. Walang problema sa dugo. Pero babalik tayo bukas para sa resulta ng E C G.
Yeah.
Flight mo na sa ano, Papa? Bukas. Kasi fourteen na ngayon eh. Valentine's Day, nasa hospital <laughs> tayo. Doon natin sinalubong.
So, bukas ang flight ko, di ba?
Yeah, fifteen.
Yeah. Bukas. But at least okay na ako.
Yeah.
So guys, ang advice sa akin ng doktor dito is uh, sa pagbalik ko na sa Canada at saka ako magpatingin sa ano.
Mm-mm. Gusto ko sana niya i-x-ray. Kaso nga lang, bukas na yung flight, mabibitin din.
Yeah.
So, sa Canada na lang para, ano, full, full body check-up na siguro, no?
Mm-mm. Internal medicine, ano. Mm.
Para maganda.
Saka sa internal medicine daw.
Mm-mm. Blood works, lahat.
Kasi, yeah. Lahat. Mm.
X-ray.
Yan guys, ito na kami sa bahay, baba na kami. Papahinga na lang talaga ako.